Hello guys, good morning. Kuya Juan, Mentor ng Bayan here. Nandito tayo ngayon sa may Dalupan Street, sa may Gastambide, Sampaloc, Metro Manila. At habang naglalakad ako dito kanina, nakita ko or naamoy ko na mayroong mabango dito palang pandesal. Ayan. Subalit di ko siya napansin kanina, dumiretso ako hanggang doon. Hinahanap ko yung mabangong pandesal. <laughs> Hanggang doon ko siya hinanap doon, sa dulo doon. Tapos di ko mahanap. Pagbalik ko dito, ito pala siya. Ito pala yung kanina na ano, akala ko tricycle lang siya nakapila na ano, nag-aabang ng pasahero. So, pumili ako kanina dito. Ang sarap pala nitong pandesal na to. So, rolling malunggay pandesal siya. Iniikot-ikot lang nila to, pumaparada dito. Kanina natanong ko, ang may-ari pala nito is from Masbate. Ayan. Nakikita ko rin actually ito sa Romblon. Pero iba yung lasa nito. Mas masarap talaga to. Di naman sa kinukumpara ko no, <laughs> yung lasa, no. Pero talagang natikman ko to. Ang sarap nito. Ayan. So kakausapin natin yung nagtitinda. Hello, hello sir. Good morning. Ako yung bumili kanina, naalala mo. Vlogger ako. Nakita ko kanina, naamoy ko kanina to, di ba? Yung kinikwento ko sa'yo, dumiretso ako doon. Tapos, andito lang pala. So natikman ko, ang sarap pala. Bibili pa ako ulit mamaya. Ilang taon na tong pandesal na to? Okay lang ba interviewin kita saglit?
Ay, hindi ko alam kung ilang taon to po.
Hindi. So dito sa ikaw dito, mga ilang taon ka na or months?
Mag-ano pa lang, 6 na buwan pa lang.
6 na buwan. So sa 6 na buwan na yun, kamusta naman yung dating ng customer mo? Marami pang customer?
Ah, marami naman.
Nauubos ba palagi? Nauubos ba palagi yung dala mo? Ayan. So mga ilang trays yung dala mo na yan?
57.
57 trays araw-araw. Ayan. So nauubos. Anong tawag dito? Plancha ba tawag dito? Parang plancha tawag nila dyan eh. Ayan. So nagtitinda siya. Kanina pa ako dito nag-o-observe sa kanya. Eh, talagang ano, talaga yun no. Kanina puno ito eh. Saglit pa lang. Tapos ito, ayan. May bata ulit na bumili. O, ayan. Ang daming bumibili sa kanya. So nakapwesto lang siya dito. Ayan.
20.
Tingnan natin ha. Ayun, yung luluto niya. So kanina nga may nag-aabang dito. Hilaw pa yung mga pandesal niya. Talagang inabangan nila. So pati ako napaabang na <laughs> rin dito.
20, kuya.
Ayan.
Ah, 20 rin.
Ikot tayo. Kanina may mga nurses na bumili dito, may mga estudyante, may matanda, may tricycle driver at may bata din dito na bumibili. Ayan. So bali ilan kayong ano dito, rolling store ng pandesal?
Mag-aanim na. Kasi yung isa wala pa, nandyan na pero wala pang makabantay.
Ah, ano palang pangalan mo, sir?
Yun.
Junjun from Masbate, no? Ayan, taga Masbate si Sir Junjun. So, ang sipag-sipag niya, tsaka talagang kanina, nakikipag-interact talaga sa customer eh. Kaya talagang ano, talagang yung mga customers bumabalik dahil nakikita nila na mabait yung kanilang tindero ng pandesal, nagtitinda sa kanila, tsaka ang sarap talaga naman ng pandesal na yan. Murang-mura, 2 pesos lang po siya, oh. Tingnan nyo. Yan, bibili ulit ako maya-maya. Ayan. Sige guys, pinakita ko lang isang negosyo idea ulit, ano? So, mabuhay ang Bisyo Negosyo. Bye!